Kagurangnan. Dawa pinag, nag, ibinaritaan sinda kan mga nakahiling, asin kan mga mismong nakaulay ning Kagurangnan. Dai man sila nagtubod. Siguro, ta dahil mga tugang dawa kita man, ano? Siguro may magdyan sa harong nindo, magbarita sa indo. Si Kristo ngayon nag-abot na. Yaon na ngaya sa Taysan. Dai magad ka mo maturubod man. Tulos-tulos. Ang dai ninda pagtubod mga tugang sarong natural na reaksyon nin sarong tawo. Ano? Alagad mga tugang, sabi digdi sa Ebanghelyo niya to, tinuyaw sinda kan satong Kagurangnan. Dahil sa katagasan kang saindang puso. Dahil sa dai ninda pagtubod sa mga ipinadarang para pamareta kang pagkabuhay liwat. Asin nata po ini importante mga tugang sa Ebanghelyo niya to ngunyan. Nata sinda importante na pigkorek, pigtuyaw. Ta dahil ang mahal kang satong Kagurangnan hinahandaan sinda sa indang gigibuhon. Hinahandaan sa indang buhay, asin sa indang puso. Sa misyon na sa indang gigibuhon. Taan pagkabuhay liwat kan satong Kagurangnan, bako lang siya po nabuhay, nagkaigwa lang ng buhay. Kundi ipinapahiling sato ang marahay na bareta kan mahal na Dios. Na ini ang kapanuan kan sa iyang promesa. Na dai lang kita maako kan sa iyang pagkabuhay liwat sa sato. Kundi inaandam kita liwat. Pinapagiramdam kita kang pinakaenot na misyon na inako niya to kang kita binunyagan. Ano iyan? Maging sa iyang mga testigo sa bilog na kinaban, sa komunidad, sa satong sadiring mga buhay. Asin mga sa mga tugang sa enot na pagbasang nadangog niya to, masasabutan niya to, kung nata sinabi digdi sa enot na pagbasa, nata nagngalas ang mga padi asin mga kamagurangan. Na ining Pedro asin si Juan, dai natatakot sa saindang pagsaksi, pagbulong, pagtukdo. Ta dahil sa kapangyarihan kang Espiritu Santo na itinaos sa inda. Ta dahil sinda mismo nag, sa pagtubod ninda, sa indang pagkamidbid, pagtestigo na ining Kristo to'y nabuhay sa indang buhay.
Dawa pa ngani po mag-agi ni kadakol na per- persekusyon. Kung rumdumo nindo si Pedro pinako sa krus, baliktad. Si Juan pinasakitan. Ibinilanggo, pirang beses na siyang pinasakitan. Sabi yung tanangan, siya nga nagadan na nagadan sa natural na paagi, pero nag-agi ng kadakol na pagsakit dahil sa pagtubod niya. Ihinanda sinda dahil sa persekusyon na ini na maabot sa indang pagtestigo. Pag, dahil sila nagtestigo sa katotohanan, nangunyan ang kinaban padagos na pinapasilensyo ang satong katotohanan na iyan, na iyo ang Kagurangnan, asin sa iyong mga tinutukdo. Mga tugang, kitang mga Kristiyano, nin pagkabuhay liwat, hinahagad na iyo man in satong misyon sa Oroaldaw. Kitang winalatan ng kanliwanag ni Kristo, nag-ako kan sa iyang liwanag, hinahagad na maging liwanag man. Dai lang po kita hinahagad na magtubod, alagad maging mga testigo kan sa iyang pagkabuhay liwat. Hagadon niyato mga tugang sa, sa mahal na Diyos ang biyaya na ini na magkaigwa kita ning makusog na pagtubod man. Pusong handang maghiras kang sa iyang marahay na bareta, sa pagkamuot, sa isog nin buot, asin daing takot na paghampang sa mga katibaadan sa buhay.
Liturhiya kan Eucharistia.
Aming hatid, alay na ito, ang tinapay na nagmula sa pagpapala mo. At tanggapin ang alak na ito, inuming inihain sa'yo. Mahal naming Diyos, inyong tanggapin ang munting alay mula sa amin. Buong puso namin hihintayin, pagpapala na aming hiling. Aming hatid, alay na ito, ang tinapay na nagmula sa pagpapala mo.
At tanggapin ang alak na ito, inuming inihain sa'yo.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sako asin ang saindong mga atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan.
Akoon man lugod kan Kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan saiyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan.
Kagurangnan, namimibi kami, warasan na kami danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo Pascual. Tanganing an padagos na gibo kan pagbago samo, maging para samo danay na dahilan nin kaugmahan. Huli kay Kristo na samong Kagurangnan.
Amen.
An Kagurangnan mapasaindo.
Asin sa saimong espiritu, initaas mi na sa Kagurangnan.
Iitaas ang mga puso. Magpasalamat kita sa Kagurangnan satuyang Dios.
Maninigo asin dapat.
Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ika Kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa aldaw na ini na si Kristo samong Pasko idinulot na sakripisyo. Tas siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan rinumpag niya ang samong kagadanan. Asin sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya labila, sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langitnon na bertudes asin mga angheles na potestades. Nagaawit kang himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Banal, banal, banal ang Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan saimong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngalan kan Kagurangnan. Hosana sa kaitaasan.
Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan saimong espiritu, tanganing para samo, maging hawak asin dugo kan samong Kagurangnan na si Hesukristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa saiyang mga disipulos na ansabi: Mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, ta ini an sakuyang hawak na idudulot para saindo. Siring man pakapamanggi pagkua niya man nin kalis, asin giraray pagpasalamat saimo, itinao sa saiyang mga disipulos na ansabi: Mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para saindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Ang pagkagadan mo, Kagurangnan, ipinapamareta niamo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdatong.
Kaya kami nagrurumdom kan saiyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot saimo Kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma Kagurangnan sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samong obispo, si Joel, asin kan samong kan gabos na klero. Girumduma an sa imong surugoon na si Francisco, na inapod mo sa imo hale sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa sa iya man sanang pagkabuhay liwat.
Siring man girumduma sa saimong pagkaherak, an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan saimong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, ni San Jose an saiyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sa kaiba niya asin sa saiya, sa imo Dios Amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga, nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin aray kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami Kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesukristo.
Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan.
Hesukristo ang Kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katoninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon.
Amen.
Ang katoninongan kan satong Kagurangnan, danay na mapasaindo.
Asin sa saimong espiritu.
Magpatinarohan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan.
Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ng mga inapod sa pamanggi kan kordero.
Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag mauumayan.
Dahil ta dai ko mahimo an maogmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan saimong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan saimong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, maheherakon na Jesus, tawan sa kalag ko an daing katapusan mong tabang, mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an saimong dugo maglinig, an saimong laman magpakusog, asin an saimong espiritu magpabanal sakuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita, matindog kita. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilinga an sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon, huli kay Kristo na samong Kagurangnan.
Amen.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui glorios, glorios, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filia tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a, et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
An Kagurangnan mapasaindo.
Asin sa saimong espiritu.
Bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na an misa, lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia.
Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.
Lakaw sa mga dalan nin kinaban, si Jesus darhon sa mga katawhan, harayo harani man, paduman banwaan, siya darhon niyato ngunyan. An tataramon na nadangog, an tinapay na nagpasog, an burabod nin bagong kusog, tanganing sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan nin kinaban, si Jesus darhon sa mga katawhan, harayo harani man, paduman banwaan, siya darhon niyato ngunyan. Harayo harani man, paduman banwaan, siya darhon niyato ngunyan.